Na-aksidente na naman po dito sa lugar ng Kwan. Ito, natin.
Bagong silang.
Ano ito, nagkakarera? Nasa lubong? Ay, marami kasi mga kabataan, eh. Ayan, oh. Ano mga ka-FB, meron naman aksidente rito. Ilang tao to, Sek?
Bali, apat.
Apat sila, pero tatlo na lang yung natira.
Hindi, ayan, apat sila. Ayan yung isa.
Ah, takbo! Ito ba isa? Taga saan to? Sek, San Pablo, Matanda po ito. San Pablo Matanda, ito.
Bagong silang.
Bago silang yung dalawa. May na-aksidente na naman tayo. Bagay, hindi masyadong malala. Ito wasak yung motor, oh. Ito, malalay mga ka-FB. Kawawa naman. Mga estudyante ito. Ito ang mga motor, kaya yung mga magulang po sana. Ginagabay natin yung mga anak natin.
Kuya, nakatawag na kayo sa inyo po? Nakatawag na kayo sa pamilya niyo?
Wasak ang motor. Ano nangyari rito? Nagkasalubong, ano? Ay, may ambulansya naman na po. Na pinalbulansya natin. Madali naman naka-response. Ito tinakabanggaan pang isa. Buti hindi tumama dito sa barga, sa simento na to, barrier. Kung natama dito, patay yan, oh.
Ito pa isa yun.
Ay, itong isa, oh, tumalon. Buti nakakuha. Hindi naman yata pilay. Duguan din siya, oh. Okay, karera pa, oh. Karera pa.
Araw-araw kayo dito.
Oo, eh, araw-araw sila dito.
Araw-araw kayo dito. Gusto niyo yan, ha?
Ayan. Maingay nga rito, eh. Eh, anong nangyayari? Ayaw nila maniwala, eh.
Eh, gusto na nilang
Eh, gumaling na ba yung na-aksidente? Isa, hindi pa gumagaling, di ba? Yung na-aksidente rito, hindi pa gumagaling. Kapagaling pa. Ito. Ito, medyo malala ito isa na to. Ang kasama kasi dito, yung maghanap ng damay, masalubong ka. Na walang kamalit-malit. O, yung nabanggaan ka, yun ang mahirap. Mahirap yung makapandamay sila.
Baka maiwanan pa yun.
Ay, baka maiwan yun.
Hindi makita yun, no?
Eh, ay, di ba kita siya nakatago, oh. Ayun, oh.
Pwede po ba patulong?
Ay, patulong tayo, malalaki katawan.
Naku, di ako marunong to.
Ay,
Di ako marunong.
nakakatakot din kasi.
Gusto niyo, ha? Tulungan natin!
Dalhin nyo sa malapit na ospital, ha? Sa malapit na ospital dadalhin to, huwag sa malayo. Baka sa malayo ospital dalhin. Ayan. Traffic tayo ngayon dito.
Oy, bro! Eh, eto marami na naman kwan eh. Ayan, kawawa, apat. Ay, yung isa daw baka maiwan. Nandun sa kabila, <laughs> pangpang. Ayan. Sige, karera pa. Ayan, ayan. <laughs> Aksidente lang pala eh. Hindi naman nagkakandi. Mabilis yung takbo daw. Kaya nga nakasalpok eh. Kaya sige mga kaibigan, salamat po na marami. Iniwasan nga po yung damay. Ayan, apat sila. Salamat, salamat. Dito po to sa bypass, sa may San Carlos. Papuntang Santo Domingo. Apat sila. Salamat po na marami.